Hi mga kasari! Welcome back to my channel, and for today's video mga kasari, isi-share ko sa inyo ang anim na paraan para lumago ang iyong tindahan. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification below. So yun na nga mga kasari, no? I-share ko sa inyo ang anim na paraan para lumago ang inyong tindahan. So number one na nga dyan ay humanap ka ng consignment. Consignment meaning, ito yung mga ahente na pumupunta sa ating sari-sari store. Kumbaga door-to-door na nilang dinideliver yung produkto. Like yung J T I para sa mga sigarilyo and yung Unilever para naman sa mga Unilever products. Malaking bagay yun mga kasari kasi itong consignment na to is nagpapa-credit sila. Meaning, nagpapautang po sila. Kaya malaking bagay ito sa atin dahil hindi tayo naglalabas ng puhunan, ng pera, ng cash. Sila mismo ang magbibigay ng terms kung kailan sila babalik at maniningil. So diba, ang laking ginhawa nun sa atin kasi hindi tayo maglalabas ng puhunan. At the same time, kumikita pa tayo. Kaya isa ang consignment sa makakatulong para lumago ang ating tindahan. Lalo na yung mga tight yung budget, yung hindi pa ganun kalaki yung puhunan, talagang kailangan, kailangan mo talagang humanap ng consignment. Number two, ito naman yung kompletong paninda. So, ibig sabihin, dapat ay one-stop shop ang iyong sari-sari store. Dapat hanggat maaari mga kasari, eh kompleto ka sa mga paninda. Kahit na sabihin na natin na tight yung budget, kompletuhin mo kahit iilan lang. For example, yung mga non-food, eh, hindi mo naman kayang mag-invest talaga ng maramihan. So, kahit mga tatlo, lima, ganyan. Basta, every time na pupunta si customer, eh, hindi ka sasagot ng wala. Kailangan is, every time na pupunta si customer, eh, meron ka. Meron kang ibibigay. And nakakatulong ang kompletong produkto para makagain ka ng mga loyal customer. Piliin natin na maging kompleto yung ating sari-sari store kasi yung mga consumer, yung mga customer natin is unang-unang pinupuntahan yan eh yung one-stop shop. Meron tayong mga customer na tinatamad ng pumunta sa ganitong tindahan kasi nga alam naman nila na wala naman doon yung bibilihin nila, ibang bibilihin nila. So talaga naghahanap sila ng one-stop shop na sari-sari store. Magandang weapon talaga yon na maging kompleto yung tindahan ninyo para kayo puntahan ni customer. And number three mga kasari, ito yung mahirap eh. Mahirap tong gawin. And guilty din naman ako dito paminsan-minsan. Number three, pakikibagay sa mga customer. Pakikibagay sa mga customer. So ito naman yung kailangan, syempre, uh, hindi naman, hindi ko sinasabing customer is always right. Syempre, ilugar din natin. So, kailangan is batiin natin si customer, nakasmile tayo, na kahit na inis na inis na tayo o meron tayong problema sa pansarili natin, iset aside muna natin. Kasi kailangan talagang alagaan natin si customer para magpabalik-balik siya sa store natin. So, kapag nandiyan si customer, alam mong loyal customer siya, batiin mo siya sa kanyang pangalan mismo, address mo yung mismong pangalan niya kung kilala mo siya, then makipagkwentuhan ka kahit papano, ganun. Kasi ayun yung Ayun yung parang nakakapagpabango sa tenga nila. Alam niyo yun, yung nakakapagpagaan ng pakiramdam nila na sasabihin nila, ay yung ano na to, tindahan na to, ano to, the best to, talagang ano, mabait yung nagtitinda dyan. Ganon. Pero alam ko naman, disclaimer lang, no, syempre minsan nagiging masungit din tayo. Normal yon, pero ilulugar lang natin. So kung meron tayong mga customer talaga na hindi naman natin dapat sungitan, so pakitaan din natin ng hospitable. I-treat din natin sila ng maayos and ma-meet nila yung customer satisfaction. Number four, mga kasari, ito yung pag-focus natin sa ating tindahan. So maraming hindi nakakapag-focus sa kanilang tindahan. Alam niyo kung bakit? Number one, eh, masyado silang uh, nagwo-worry about sa kanilang competitors. Aminin nyo, minsan natitrigger kayo or natitreat kayo sa mga competitors natin dahil mas maraming bumibili sa kanila, bakit sa akin wala, ganyan. Ito yung number four tip na maibibigay ko, huwag kang mag-focus sa ka-competitor mo. Kasi kasi yung sarili mong tindahan, no? Kung paano to kung paano ka makakaisip ng bagong strategy, marketing strategy, kung ano yung dapat i-tie up sa sari-sari store mo para mas lalo kang puntahan ng mga customer, ganon. Hindi yung iisipin mo yung ka-competitor mo. And syempre, kapag meron tayong focus sa ating tindahan, doon na pumapasok yung tamang pagmamanage ng sari-sari store natin. Number five, ito yung pinaka-importante mga kasari. Lagi ko itong sinasabi sa mga live ko, sa mga followers ko. Ito talaga yung madalas na tinatanong sa akin, yung usaping utang. So, number five tip ko is, huwag kang magpautang. Bawal ang utang. Never ever since the world began. So ayan, kasi proven and tested na yan. Lahat ng mga nangungutang, eh talagang toxic yan sa tindahan natin. Sabihin na natin, sa una, good payer sila, pero darating at darating yung oras na, alam niyo yun, magkakamali rin sila. At ayun, ayun pa yung maging dahilan para magkasiraan kayo, ganon, tapos di ka na mabayaran, takbuhan ka na. Pagdating talaga sa usaping utang, marami talaga tayong experience dyan mga kasari. For me lang, no, kung gusto niyo kunin yung opinion ko, talagang um, kalimutan niyo yung salitang utang. Huwag kayong magpautang sa sari-sari store ninyo kasi magiging dahilan yan para bumagsak yung store ninyo. Unang-una, nako-compromise yung puhunan ninyo. Hihintayin nyo pa si customer na kung kailan siya magbayad. Di ba lagi nilang sinasabi, katapusan, yung pala katapusan ng mundo, alam niyo yung mga ganun. So, mahirap din kasi talagang mag-rely sa kanila kung kailan sila magbabayad. So, ang maganda talaga dyan is huwag tayong magpautang para yung benta natin maghapon is mapapamili natin ng paninda and dun pumapasok yung ikot-ikot puhunan lang. Alam niyo yun, yung term na pinapaikot ko lang yung puhunan ko. Yun talaga yung literal na paikot, paikutin natin yung puhunan natin. Dahil nga, hindi naman tayo nagpapautang eh. So, meron tayong kalayaan para ibili yung ating benta ng paninda. Number six and last but not the least mga kasari, ito talaga yung pinaka the best na maibibigay kong Ito talaga yung pinaka the best na maibibigay kong tip para sa inyo. So, isama natin si Lord sa ating negosyo. I-surrender natin kay Lord lahat-lahat, no? Kapag nag-open tayo ng tindahan, mag-pray tayo sa Kanya, ganyan na siya na bahala, makabenta tayo o wala. Basta maging grateful lang tayo palagi. Alam niyo yun. Hindi naman natutulog si Lord eh.
Nakikita naman niya kung ano yung hirap natin, yung sikap natin. Kaya wag mawawala talaga na every time na mag-open kayo is mag-pray muna kayo sa Panginoon. And malalaman nyo mga kasari, proven and tested ko na yan. Malalaman nyo na super smooth lang ng galawan talaga kapag inilaan nyo talaga lahat kay Lord. Kasi lahat ng mga natatamasa natin, galing naman talaga yan sa Kanya. So, kailangan lang natin ibalik yung papuri sa Kanya. So, yun nga yung anim na paraan para lumago ang iyong tindahan. So, kung ako sa'yo, gawin mo na tong mga tips na sinabi ko sa inyo. So, yun nga ang anim na paraan para lumago ang iyong tindahan. Sana nakatulong ako sa inyo at meron kayong natutunan. So, yun nga, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. Bye!